July eight yung second wedding anniversary namin ni josawa, pero ngayon ko lang talaga na-receive tong mga gifts niya. Anyway mga katropa, so ito na nga si Madam Vicky nyo, kaliligo ko lang. Tapos ayan si Baby Maddie ang nagbabantay muna eh si Jenny.
Ni.
Mag-ayos na kasi ako dyan kasi today ngayong araw mga katropa, magkikita kami nung coworker ni josawa kung saan niya pinasuyo yung mga gifts niya sa amin ni Maddie. Pero ayan nga si Baby Maddie nyo, gusto niya atang mag-ayos-ayos din dito na kasama ko.
Pero
Anyway, one year and two months na pala siya, kaya medyo kabado pa ako na iniiwan ko lang siya na mag-isang naglalakad. So, kailangan talaga meron siyang guidance. At dumating na nga pala tong mga new books na in-order ko.
dance.
Ayan, mahilig kasi si Baby Maddie mangalkal ng mga storybooks. Tapos, kunyari, binabasa niya kahit di pa siya sanay magbasa. So, basta ayan, mahilig siya sa mga ganon. Kaya ayan, bilang isang nanay, suportado natin siya.
Siya.
Never ko pa na-share sa inyo to, pero isa to sa mga challenging moments namin ni Baby Maddie. Ayaw niya talagang dumedede sa chupon. Kaya ang ginagawa ko mga katropa, ganyan. Ganyan talaga. Binabaso ko na lang talaga yung milk niya.
Niya.
Kasi madalas, inaayawan niya talaga yung bottles niya. Kung mang-iinom siya dun sa bottle niya, nako, konti lang. Tapos ang daming tira. Kaya ayan yung technique na ginagawa ko. Baso-baso na lang talaga kami.
Me.
Masyadong advanced tong bata na to. Parang gusto niya na ata mag-nursery. Kaya ayaw niya na mag-bottle feeding. Pabaso-baso na siya. Anyway, after niya mag-drink ng milk niya, so ayan, screen time muna kay Baby Maddie. And madalas po na yung pinapanood namin ay si Miss Rachel.
And
At limitado lang po yung screen time niya. At sa mga mamis na viewers ko dyan na may mga babies, ayan, sabihin ko na sa inyo na nakatulong po kay Baby Maddie na manood siya at makinig siya ng mga A B C D, yung phonics song.
at
Ganun po yung ipanood nyo sa mga babies nyo, mabilis po makakapagsalita yan.
song.
So ayan na, based po sa experience ko yon, yung phonics talaga.
Anyway,
Anyway mga katropa, so ayan nga no, na-traffic naman si Madam Vicky nyo. Ito talaga yung iniiwasan ko kapag napupunta talaga ako sa mga city. Grabe ka-traffic talaga. Bali, kikitain pala natin tong coworker ni josawa dito sa S M City Clark.
fresh
Fresh from Saudi pa talaga si sir kasi kalalapag niya lang sa ano, sa Clark Airport. Tapos diretso siya dito sa S M City Clark para nga i-meet ko at makuha ko na yung mga pinadala ni josawa.
tapos
Tapos ayan, kwentuhan lang din kami dito. Inaaya pa nga ako na ano, mag-coffee muna, yung ganon, chill muna daw, kwentuhan. Balik kasama niya dyan yung wifey niya.
niya.
Para kami nag-exchange gift nito kasi ayan, nagdala rin ako dito na ibibigay sa kanilang mag-asawa. Ito yung mga products na sobra ko sa bahay na pwede kong ipang-gift.
Tapos
Tapos ayan, may papadala ako kay josawa. Bali, barong pala to kasi kapag may mga seminars training si josawa, ayun, para formal daw, nakabarong siya. And finally mga katropa, so ayan, ito na nga yung gifts ni josawa sa akin.
siya.
Ayan, ang tagal ko nang hinihintay ito kasi excited na rin talaga ako. Kasi itong mga bagay na to, nirequest ko talaga yung kay josawa.
Ko.
Kaya alam niyo na, pag nirequest, ibig sabihin gustong gusto mo.
Mo.
Nagpadala rin pala siya dito ng authorization letter kasi may pinapaasikaso siya. Tapos ito naman, Shoes para kay Baby Maddie. Siyempre, yung pinili ni Josawa dyan, yung mas malaki pa kay Maddie para mas matagal daw magagamit.
Siyempre.
So ayan, bali two pairs yan mga katropa. Tapos ito na nga yung mga gifts ni Josawa sa akin. Bali itong mga gifts na to, hindi na ako na-surprise kasi ni-request ko talaga kay Josawa yan. May Guess na wallet, tapos ayan, may Coach rin tayo dito na wristwatch.
Yan.
Nako, ito ata yung pinaka-bet ko sa lahat kasi ang ganda niya oh. Bangle style yung wristwatch na to. At ito naman, engagement ring po to.
To.
Pahabol na lang to mga katropa. Meron akong engagement ring, yun yung ginamit ni Josawa nung nag-propose siya. Ang problema mga katropa, eh nasira ko po.
Po.
Hindi ko alam na nasa floor pala to, tapos naipit siya doon sa ano, sa upuan. Kaya nung umupo ako, Diyos mio, ayun, naputol siya, Diyos mio. Kaya yon, sabi ko kay Josawa, bili siya na makapal na para if ever mahulog, maipit, hindi na siya mapuputol talaga.
Kaya
Tsaka yung pinili namin, yung medyo hawig doon sa dati kong engagement.
Ga.
At sakto naman tumawag si Josawa nung pagkatapos ko nga na ma-check yung mga pinadala niya.
Ring.
So ayan, diba? Akala nyo nasa airplane siya, no? May neck pillow pa talaga. Bali, work day niyan, tapos pabiyahe na siya papunta doon sa company. O siya, hanggang dito na lang. Bye-bye!